Hello mga idol kabayan, kumusta ang lahat? Muli samahan nyo ako at ipapasyal ko kayo sa pinakamagandang isla sa Quezon Province at ang aking hometown na ipagmamalaki ko, ang Alabat, Quezon, na kung saan ay ongoing process po ang ginagawang pinakamaganda at pinakamahabang tulay sa buong Quezon Province, ang Roma Point Bridge na magdudugtong po sa Gumaca, Quezon at Quezon Quezon ng Alabat, Quezon. At sobrang nakaka-excite nga ito mga idol kabayan sapagkat malapit na siyang matapos. At siyempre kapag natapos na po tulay na to ay mapapabilis ang transportation papunta sa Alabat, Quezon. At ito nga yung pinakamagandang port area namin ng Alabat na kung saan mapapansin nyo napakagaganda po ng mga beach resorts dito na mala Palawan at mala Balesin, na kung saan ay makikita nyo dito ang magagandang tanawin at napakapuputing buhangin. So ano pang inaantay nyo mga idol kabayan, muli samahan nyo ako at mamasyal tayo at ma-experience natin yung ganda ng Alabat, Quezon. Arat na, let's go!